Isa ang pamilya ni Jennifer Relo sa mga sumisilong sa basketball court na ito na ginawang evacuation center. Kasama niya ang kanyang apat na anak at asawa. Bagamat napakahirap ng buhay, wala anya silang magawa kundi magtiis dahil lubog pa rin sa baha ang kanilang bahay.
Mahirap po, minsan maingay, tas minsan yung pag ang galaw hindi mo pwedeng mag, ano dito, magkalat, kailangan lilinisan mo rin.
Kanya-kanyang diskarte ang mga biktima ng baha para maitawid ang araw-araw na pangangailangan. Gaya ni Jennifer na nagtayo muna ng sari-sari store sa loob ng tent. Galing sa kaunting naipon ng pamilya ang puhunan na ginamit sa mga paninda.
Dati po, may nagbibigay na relief, yung natira naming relief, ayun po yung pinangkakain namin araw-araw. And naubos na po, gumidiskarte na lang po.
Bukod sa ayudang pagkain, isa pang hiling ni Jennifer, magtayo sana ang L G U ng tulay papunta sa kanilang bahay para makatawid sila at makapaghanap buhay pa rin kahit mataas ang baha.
Gusto lang po namin yung maayos po yung tulay namin papasok sa amin kasi yung tulay po doon, isang dos por dos lang, ano, what, ganyan lang kanipis yung kahoy eh, isang peraso lang po.
Taga Pimindo Street sina Jennifer, nakabilang sa matinding binaha noong Bagyong Paeng, kasama ang mga Kalye Ramirez at Vergara. Gaya ng bahay ni Jennifer, hanggang ngayon, lubog din sa baha ang bahay ng pamilya ni April Pastido. Anim ang kanyang anak at anim na buwang buntis. Kwento ni April, sobrang hirap talaga ng buhay sa evacuation site, lalo na para sa mga bata at buntis na kagaya niya.
Sobrang hirap, ma'am, kasi hindi namin magawa yung nagagawa namin sa amin. Yung katulad ng pag, pwede ka maglaba, kung saan ka pupwesto. Dito po, ah, ano eh, alanganin pa eh. Kasi sa dami ng bata, hindi ka pwedeng basta-basta lang pupwesto sa kung saan-saan.
Pangangalakal ang trabaho ng asawa ni April. Bagamat nakararaos naman, kulang pa rin ito para sa kanilang buong pamilya. Bukod sa malalim na baha, tumagilid pa ang kanilang bahay dahil sa nakaraang bagyong Paeng.
Hindi pa nga po kaya kasi po, katulad po nun, madumi yung tubig, sobrang baho, sobrang lamok po. Eh, ang lalim pa po ng tubig sa amin hanggang bewang pa po. Tapos daming basura.
Sinamahan namin si April sa pagbisita sa kanilang bahay. Mahaba-haba rin ang kailangang lakarin. Bago makarating, kailangang dumaan sa kahoy na tulay na madalas ay umuuga at delikado lalo na kapag magkasalubong ang mga dumaraan. Nakapanlulumo ang sinapit ng kanilang bahay, nakatagilid at puno ng basura ang paligid nito.
Yung matulungan lang po ako na mapaayos ko yung bahay ko at malagyan ng tulay.
Isa pa sa pinangangambahan ng evacuees, anumang oras ay ire-renovate umano ang basketball court. Natatakot sila kung saan sila posibleng ilipat at kung doon na rin ba sila aabutin ng Pasko at Bagong Taon.